Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, mag-experiment tayo. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Ang gagawin natin dito ay iibahin natin yung setup. Ang gagawin natin setup dito ay three by one. three speed sa harap, one speed sa likod.
What? Bro, what are you talking about, man?
Pag ginagamit ko kasi itong bike, halos nasa gitna lang lagi ako ng sprocket eh. Ang ginagalaw ko lang lagi, itong harap. Kung hindi ko naman ginagamit itong ibang gear, edi single speed ko na lang. Sakto, hindi ko pa nabebenta itong single speed na cog. Ang sukat nito ay eighteen teeth. Dito sa seven speed sprocket, yung pinakagitna eighteen teeth din. Kaya sakto lang. Yun nga lang, hindi tayo gagamit ng single speed tensioner. Ang gagamitin nating tensioner, itong R D pa rin. In theory, makakapagkambyo pa rin tayo. Parang dito lang din. O tara, testingin natin. Naikabit na yung single speed sprocket. Hindi na natin kailangan yung long cage, itong R D na to. So, ang ipapalit nating R D para mas gumaan siya at lumiit, itong L two R three. So meron na rin akong review nito. Buti hindi ko pa nabebenta. O tara, kabit natin.
Ang ganda. <laughs> O, diba ang kulit ng kalokohan natin? <laughs> So, ito yung tinanggal natin. seven speed sprocket, saka itong tourney na R D. So, siguro masasabi ko ang nabawas dito roughly around six hundred grams. So, gumaan naman siya actually. Hindi naman siya naging sobrang lightweight, pero sakto lang yung nabawas. So, ang sunod na gagawin ko dito, papalitan ko yung brake set. Dahil naka-combo brake siya, hindi ko na kailangan yung three by seven na shifter. Kaya ang ipapalit ko dyan, yung Shimano M T two hundred one. Paano yung shifter dito sa harap? Ang gagamitin ko dyan, ito, yung sinaunang shifter ng Shimano. Uh, friction shifter tawag dito. So, lumang technology na to, pero magaan siya. Gusto ko sanang testingin kaso inabot naman tayo ng ulan. At doon nagtatapos ang ating experiment, ang three by one setup. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito sa experiment natin, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.